Bali, namuhay na rin ako sa lansangan at parang yun na lang din yung pinili kong buhay na kasama yung mga batang lansangan dahil sa magulong buhay ng pamilya namin.
Nagtanim ng sama ng loob si Jester sa kanyang mga magulang. Kaya naman nagdesisyon siyang sumama na lang sa grupo ng sindikato.
Bata pa lang ako, nagtatrabaho na ako para sa sindikato.
Dahil sa kanilang gawain, nahuli sila ng DSWD at dun sila'y inalagaan. Subalit sa kanyang paglaki, dala-dala pa rin niya ang galit sa pamilya.
Naging founder ako ng isang fraternity. Bawat may papasok na gustong sumali sa amin, nagkakaroon kami ng initiation, yun, pinapalo namin sila, pinapahirapan. Bigla na lang may dumating ng mga pulis. Sabi lang sa akin ng mga pulis, imbitahan lang nila kami para kuha ng statement kasi may nangyaring initiation na sangkot daw kami. Nung nasa loob na ako ng kulungan, na mas lalong tumindi yung sama ng loob ko, yung galit ko kasi walang pamilyang dumadalaw sa akin. Hinihiling ko sa panalangin ko na sana bukas makalaya na ako. Pag nakalabas ako dito, magbabago talaga ako.
Ang panalangin iyon ay nagkaroon ng kasagutan.
Hindi ko inasahan, May 10, 2010, na mapiyansahan ako. Doon pala sa lahat ng mga dasal ko, eh, meron pa palang nakakarinig. So, napiyansahan niya ako ng 150,000.
Ang kaibigang nagmalasakit kay Jester ay nagbigay pa ng trabaho sa kanilang townhouse bilang housekeeper.
And nung time na yun, nanonood ako ng TV. Naglilipat ako ng channel, tapos biglang natapat doon sa 700 Club. Doon ko napanood yung istorya ng Tough Guys. Naisip ko na, buti pa sila na bago. Bakit ako parang walang pagbabago? Biglang nag-invite si Ma'am Connie nang sabi niya na kung napapagod ka na at naliligaw ka na at hindi mo na makita kung ano yung patutunguhan mo, lumapit ka lang sa Panginoon dahil siya hindi ka niya iiwan kailanman. Dahil doon nag-decide ako na i-accept ang Panginoon bilang sarili kong tagapagligtas.
Dahil sa ginawang desisyon ni Jester sa buhay, binago siya ng Diyos.
Ang laki ng pagbabago sa buhay ko. Yung dating Jester na walang patutunguhan yung buhay, pero ngayon, eto na, na isa na ngayon ako sa mga leader ng church namin. Nagpapatuloy ako sa mga ministry. Ako rin yung head coordinator ng skate ministry namin.
Nagpaplano si Jester na muling makita ang mga magulang. Sa pag-ibig ng Diyos, napatawad na niya ang mga ito.
Ang lupit lang talaga ng Panginoon na kung kumbaga hindi mo maipaliwanag yung kung papaano siyang kumilos sa buhay ko eh. Yung pagmamahal niya sa akin. Yun, binigyan niya ako ng isang pamilya na tanggap ako. Yung mamahalin ako na kumbaga hindi nila tinignan kung ano yung nakaraan ko. Sobra ako nagpapasalamat sa Panginoon, yung pagpapasalamat ko sa Kanya na hindi kayang ipaliwanag ng isang salita eh. From darkness to light, from death to life, na sobrang blessed na blessed ako sa mga nangyayari sa buhay ko.